Dito po ay hinayaan na namin sila magtampisaw at para.
Hello guys! So ayun po, papadedehin po muna natin ngayon yung mga biik dahil kukunti po yung gatas ng kanilang inahin. Kaya atin pong susuportahan itong gatas at sipon.
Ang ginamit po pala namin ditong gatas ay Bear Brand. Yung pong binibili sa sachet. Dahil nga po, panandalian lang naman po namin mapadedehin ito, parang pangsuporta lang. Kaya aming pinapadede. Dito nga pala guys ay hinayaan na namin silang magtampisaw sa putikan para mas malakas yung kanilang resistensya, hindi sila yung sakiting mga baboy. At dyan naman ay hanggat kaya na nila, okay lang po na pabayaan natin sila sa mga ganyang lugar.